So, mayong adlaw guys. Ah, nami isulti karon sa amo ang pag-vlog-vlog sa amo ang mga two years, two years, two years kapin.
Oh, two years. Kapin.
Oh.
Gamay ra gud nga. Pasalamat ra ba?
Oh, sa amo ang kuan na rin sa amo ang mga subscriber, mga kuan kanang kusog kay mo views sa amo ang among mga vlog.
Mm.
Salamat ug kay ninyo gud. Salamat kay gud.
Salamat kaayo. Thank you kaayo sa tanan.
Mm.
Bisi bag katong wala naka kuan ba? Naka follow.
Oh.
Thank you ra gyapon kaayo.
Oh. Bisag ka na igo ra mo views. Okay ra man.
Oh.
Salamat gyapon kay kay naka-views gud, naka-view gud mo.
Mm. Nga naabot na mi og kuan one hundred, oh, one hundred one.
Pero one sa YouTube, Mister Smile, subscribe mo ug likes.
Mm.
Subscribe mo sa YouTube, Mister Smile, ah, Mister Mister Dot Smile Vlog. Dayon dito sa Facebook, mura gyapon Mister Smile Vlog.
Facebook page.
Eh, search ra na ninyo. So salamat kay guys.
Thank you, thank you.